Hello guys and welcome sa aking lifestyle vlog. Sa videong ito, nais kong mag-share sa inyo ng anim na tanong na dapat nyong itanong sa sarili nyo para mas klaro at mas mapabilis ang pagtupad nyo sa inyong mga pangarap. At una na nga dyan sa mga tanong na dapat mong itanong sa sarili mo ay, ano ba ang pinakamataas na prioridad mo ngayon sa buhay mo? Napakahalagang masagot mo itong tanong na ito. Sa buhay mo ngayon, dapat nagsiset ka ng iyong pinakaunang priorities. Ano ang iyong dapat unahin? Ano ang iyong kauna-unahang goal na gusto mong makamit? Mas mabuti kung meron kang listahan ng iyong mga goals at i-prioritize mo dito sa mga goals mo kung ano ang iyong dapat unahin, kung ano ang iyong pinakagustong unahin. Sa pamamagitan ng mga listahang ito, uh, mas magiging madali at mas magiging focus ka sa mga goal mo kahit may dumating pang mga distractions. Basta ang gagawin mo lang ay titingnan mo ang listahan mo at mm, lagi mo lang isaisip kung alin ang iyong priority na unang gagawin. Ang ikalawang tanong na dapat mong itanong sa sarili mo para mas madali mong maabot ang pangarap mo o ang goals mo ay, ito bang goals mo o pangarap mo ay talagang pangarap mo o pangarap ito ng iba o ginaya mo lang ito sa iba? Wala namang problema kung ang pangarap mo o goals mo ay ginaya mo lang sa iba. Maaaring ginaya mo ito sa tatay mo or maaaring sa kapatid mo or sa kaibigan mo. Maaaring nakita mo ito at nagustuhan mo. Walang problema doon. Ang nais ko lang ipahiwatig sa inyo sa pangalawang tanong na ito ay, gaano mo ba kagusto yung pangarap mo? Gustong-gusto mo ba talaga ito? Na, kaya nga lagi kong sinasabi, uh, tanungin mo lagi ang sarili mo kung hanggang kailan mo gustong gawin itong pangarap mo or itong dream mo na, for example, business or career na gusto mong pasukin, gaano mo siya kagusto at gaano kalaki ang kaya mong isacrifice para lang gawin ang dream na ito or para makamit ang dream na ito at para magtagumpay ka sa career na papasukin mo. Ang ikatlong tanong na dapat mong itanong sa sarili mo para mas matupad mo yung pinapangarap mo o mas maabot mo yung dream mo ay, ano kayang mararamdaman mo pagka nakamit mo na yung dream na hinahangad-hangad mo? Ano ang mararamdaman mo pagka nakarating ka na dun sa pangarap na inaasam-asam mo. Mas madali kasing tuparin ang pangarap pagka alam mo na ang pakiramdam kapag ka na, nandun ka na, pagka narating mo na yung iyong inaasam-asam. Uh, ang katulad nito ay yung parang pagka nag-i-imagine ka ng bahay, alam mo anong, ano sa tingin mo ang style, ano sa tingin mo ang bakuran mo, anong itsura ng terrace mo. Ganon, kailangan nabuo mo na sa isip mo at nararamdaman mo na talaga ang, ang pakiramdam ng natupad mo na ang pangarap mo. Uh, kailangan mas, kahit pangarap pa lang yan or ka, kahit nasa isip mo pa lang yan, alam mong totoong totoo ito. Alam mong kayang-kaya, dahil kung alam mong totoong to-, totoo ito, uh, mas maniniwala kang kaya mo itong abutin at mas pagpupursigihan mo na abutin ang pangarap mong ito. At ang ikaapat na tanong na dapat mong itanong sa sarili mo para mas madali mong matupad or maabot ang iyong mga pangarap or goals ay, okay lang bang mawala sa iyo ang pangarap na ito? Ang tanong na ito ang susukat kung gaano ka-importante para sa iyo ang pangarap na hinahangad mo. Ang tanong na ito ang tutulong sa iyo para malaman mo kung gaano bang ka-dedication ang kailangan mong i-dedicate para matupad mo ang pangarap mo. Uh, ganong, ganong time ang kailangan mong ilaan. Tatanggapin mo na lang ba ng ganon kadali kung sakaling nararamdaman mong wala kang pag-asa, o talagang pagpupursigihan mo o hahanapan mo ng paraan para matupad ang pangarap mo at para hindi ito mawala sa iyo? At ang ikalimang tanong na kailangan mong itanong sa sarili mo uh, para mas mapadali at mm, sigurado mong matupad ang pangarap mo ay, ano bang mga kailangan mong gawin at mga kailangan mong ihanda para tupadin o para makamit ang pang, ang mga pangarap na ito? Siyempre, kailangan alam mo ang mga dapat mong paghandaan para matupad ang mga pangarap mo. Kailangan alam mo kung ano ang mga dapat mong matutunan para maisakatuparan at makamit mo uh, ang iyong pangarap. Kailangan alam mo kung magkano ang kailangan mong kitain or kailangan mong ihanda para makamit mo ang iyong pangarap. Alam mo kung saan mo kukuhanin itong itong pera na kailangan mo para, para sa pangarap mo. Kailangan alam mo ang kung hanggang kailan mo kaya ito makakamit? At ang pinakahuli at pang-anim na tanong na kailangan mong itanong sa sarili mo para mas madali mong maabot ang pangarap mo ay, bakit ko nga ba gustong-gusto ang pangarap na ito? Kailangan mo ng isang matibay at konkretong dahilan kung bakit mo gustong-gusto ang pangarap mo. Kung bakit gustong-gusto mong maabot itong pangarap na ito. Anong purpose nito sa buhay mo? Anong, bakit gustong-gusto mo siyang maabot? Bakit gustong-gusto mo siyang makuha? Kailangan masagot mo ang tanong na ito. At ito ang magpapatibay sa iyo sa mga darating na distraction, sa darating na pagsubok na, uh, sa pag-abot mo ng iyong mga pangarap. Ito yung magpapatibay sa iyo pagka nasagot mo ang tanong na ito. Ano ang pinakamatibay at pinakakongkreto mong purpose o dahilan bakit gustong-gusto mo itong pa- na maabot itong pangarap mo? So, yun lang guys, at salamat muli sa inyong time ng panunood sa aking video ito. Sana ay may nakuha kayong kahit konti na pwedeng makapagpaganda ng buhay ninyo. At sana sa mga susunod na video, suportahan nyo pong muli ako. At mag-follow po sana kayo sa aking page kung nagustuhan nyo ang video to at pati na rin sa aming channel. At hanggang sa muli sa mga susunod na video, maraming salamat po.